Ayan, kaoblaks, prito muna tayo. Prito tayo ng isda at saka gagataan natin itong mga kaoblaks after prituhin mga kaoblaks at lalagayan natin ng pakbit. So, kaya ba itong mga kaoblaks, di ba? Prituhin muna natin ito, gagataan natin mga kaoblaks. Kasi mahilig tayo sa gata, di ba? Para dagdag na naman ang gata natin mga kaoblaks. <laughs> Yan mga kaoblaks. Healthy living muna tayo mga kaoblaks. Iwas muna tayo sa mga karne-karne ngayon. Ayan. Ayan, binaliktad na natin mga kaoblaks. Wow, sarap nito. Tapos gagataan natin kasama yung pakbit, panggulay sa pakbit, yung halo-halong gulay mga kaoblaks para healthy living tayo. Yan. Mga kaoblaks, nag-ano na tayo ng gata. Bumuli muna ako ng file sa palengke ng gata natin. Kaunti lang. Ayan na mga kaoblaks ang gagataan natin. Isda at saka yung ano ng pakbit mga kaoblaks, yung halo-halong gulay. Yun, magkakasarapan at magkakainaman mga kaoblaks. Yan. Kasi mga kaoblaks sa Bicol mga kaoblaks, niluluto namin yung gata. Talagang niluluto namin ito, pinapalapot-lapot namin para matagal siyang mapanis. Kasi kung hindi siya lulutuin, madali siyang mapanis mga kaoblaks. Trivia lang po yan ha. At maayong maniniwala sa akin, uto-uto. Pero yun po yung <laughs> kasabihan. Yan mga kaoblaks, kung di ka pa nagpa-follow sa page ko, don't forget to follow my page and my YouTube channel, ED MHAR TV. So yan. Oh my God, sarap. Yan. Isa lang ilalagay natin mga kaoblaks kasi yung anak ko di kumakain ng gata. Isa lang na isda <laughs> ilalagay natin dyan. Ang importante lang naman sa akin itong gulay mga kaoblaks. Yummy! Ayan na mga kaoblaks. Shout out pala sa mga OFW dyan mga kaoblaks, especially sa mga South Korea mga kaoblaks, yung mga dating tropa ko dyan at nandyan pa yung mga artista na hindi na umuwi at nag-artista. Ingat-ingat po tayo mga kaoblaks. Shout out pala sa mga taga Bicol. Sana okay na kayo dyan mga kaoblaks, especially sa mga taga Santa Maria, Iriga City. Shout out sa Wikis Game Farm, Boss Loboy. Yan. Haluin natin ang haluin mga kaoblaks.
Ayan, hawak ko lang yung camera kaya medyo malikot mga kaoblaks. Tiyagaan nyo na at wala naman kayong magagawa. Ayan mga kaoblaks. Lagay na natin yung gulay mga kaoblaks. Ganon din naman. Ayos yan, maraming sabaw. Yan. Yan. Kaoblaks, oh my God. Lakas na natin yung apoy para maluto na to. At may sili na rin yan mga kaoblaks. Yung anak ko kasi mga kaoblaks, di sila kumakain ng gulay. Kaunti lang. Kanseros daw ang gulay, sabi nila mga kaoblaks. Yan. Oh my God, sarap. Pag kumulo mga kaoblaks, lagay na natin yung isang hiwa ng isda. Ayaw pala ng anak ko ng may gata eh. Minsan nga lang yan kumain ng isda. Pahirapan pa eh. Sa pilitan pa mga kaoblaks. Yan mga kaoblaks. Uy, naku. Napakasarap nito. Hindi ako nakakuha ng malunggay eh. Alam mo naman dito sa Lancaster, mayaman ng malunggay mga kaoblaks. Ayan na mga kaoblaks, sarap nito. Ilagay na natin yung isang hiwa ng isda mga kaoblaks. Yan. Lalasa na rin yan mga kaoblaks. Kasi nga ayaw pala ng anak ko ng... Gusto ko nito half cook lang mga kaoblaks. Okay na ata to. Ayan mga kaoblaks. Ay, san ka pa? Oh my God! Oh my God, sarap! Mga kaoblaks, okay na to. Kasi medyo lutong-luto na tong gulay. Papatayin na natin mga kaoblaks. Ayan. Yan mga kaoblaks, san ka pa? Sige mga kaoblaks, kain na tayo at gutom na gutom na ako. Ito si kaoblaks nyo, nagsasabi, walang pera, walang asawa. Kalbo! Bye-bye!